Hello mga mamshis! Another day, another mini vlog na naman tayo! Thank you Lord at napakaganda nga ng araw ngayon kaya nga siguradong magiging mabenta ang aming halo-halo. Bigla nga akong nag-crave sa mangga kaya nga kinuha ko na nga itong binili ko kahapon na alamang. Abay pagtingin ko nga ay nangalhati na nga ay hindi ko pa nga ito natitikman. Dahil summer na nga ay tagmangga na nga kaya marami ka na ngang makikitang mga tindang mangga sa mga gilid-gilid ng daan. Naalala ko nga nung high school nga ako ay kapag tagmangga nga ay talaga naman yung mga best friend ko ay lagi nga kaming nanunungkit ng mangga doon sa may manggahan ni Itang Armo. Nag-o-over the bakod nga kami doon sa may likod ng school para lang makapanguha ng mangga at minsan nga ay hinahabol pa nga kami ng kalabaw. Umaakyat nga kami sa mga puno ng mangga at nung isang beses nga ay nahulog nga yung best friend ko na si Easy at nagpaduyan-duyan nga siya dun sa puno. Sobra-sobra talaga yung tawa namin at halos mapaihi na nga kami sa salawal dahil nga sobrang tawa namin at hindi nga namin siya maalis habang siya ay nakasabit dun sa puno. At pag nagre-reunion nga kami ay talaga napapagkwentuhan lagi namin yun at talaga namang hagalpak pa rin kami sa kakatawa dahil isa nga yun sa isang memorable moment namin lalo na nung high school. At ang sarap nga ng kain ko, naubos ko na nga agad yung dalawang mangga ay ayos na nga yun dahil nga baka sumakit ang tiyan ko. Pagkatapos ko ngang mangain ng mangga ay naisipan ko namang i-refill na itong mga bote ng condiments ko na ang tagal ko na ngang nabili. Ngayon ko nga lang naisipang lagyan ng laman itong aking mga condiments bottle dahil nga nung katapusan lang tayo nagkapera at nagka-budget para nga pambili nung ating mga ire-refill dito. Huhugasan nga muna natin at ngayon nga lang natin to nahugasan simula nga nung ating binili. Habang naglilinis nga ako mga mamshis nitong aking mga condiments bottle ay ikukwento ko nga sa inyo kung bakit nga ako tumigil sa pagbablog dati. Ang ganda-ganda na sana nung page natin mga mamshis. Alam nyo ba na lagi tayong nare-recommend ni PETA at talaga namang ang taas na rin ng mga viewers natin. Tapos ilang videos ko nga yung mga nagkakabit ako ng wallpaper mga mamshis ay sobrang taas ng views, umabot na nga ng 250K views yung isa kong video. Monetize na rin yung page natin at kumikita na nga tayo. Ewan ko nga ba kung bakit nga ba ako tumigil pa. Siguro mga mamshis talagang nag-expect lang tayo talaga ng malaking kita at saka syempre yung mabilisang kita. Noong na-monetize nga ako mga mamshis ay napansin ko nga na ang bawat video pala ay ganun nga lang pala ang kinikita niya. Maliit lang talaga mga mamshis, minsan nga yung isang video ay pahirapan pa umabot ng $1.
Kaya nga mga mamshis, pinanghinaan nga yung loob natin at tinamad nga tayo dahil nga nung nalaman natin na ganun lang pala ang kitaan sa Facebook. Inaamin ko naman na nag-expect nga ako ng malaki porkit na monetize na nga ako ay kikita na nga ako ng malaki. Pero hindi pala ganun dapat ang gagawin natin, mga mamshis. Kung gusto talaga natin ay ipagpatuloy nga natin kung ano man yung ating nasimulan at samahan nga natin ng matinding panalangin sa Ama. Dahil kung para sa atin talaga to ay ibibigay niya nga ito sa tamang panahon. At makikita natin na magbubunga din lahat ng ating pagsusumikap sa tamang panahon basta wag lang tayong susuko. At natapos ko na ngang hugasan itong mga condiments bottle at ilalagay ko na nga muna dito sa dish drainer para nga matuyo. At nung natapos ko na nga mga mamshis ay nandito na nga tayo para nga maglalagay na nga tayo ng mga laman niya. At eto na nga yung ating mga ilalagay. Eto na nga yung patis, mantika, toyo at saka itong Paombong na suka.
Wow!
Etong mga labels nga pala mga mamshis ay kasama na nga ito kapag binili mo siya. Inuna ko munang lagyan itong suka. Malaki nga yung bunganga niya kaya nga hindi na nga tayo gagamit ng funnel sa pagsasalin para nga hindi matapon. Katapos nga yung label naman ng toyo yung inilagay naman natin. Abay Datu Puti, baka naman. Nagtaka nga ako dito sa aking ginagamit na pang-edit dito sa aking mga video ay nawala ba naman yung aking ibang mga sounds. Yung madalas ko ngang ginagamit na tawa ay bigla ngang nawala. Ano ba naman yan, CapCut? Siguro nga ay nilagay niya na yun sa CapCut Pro para nga daw magbayad na nga ako para lang magamit yun.
Wow!
Wala nga kasamang label ng patis kaya nga ang ginawa ko ay sinulat ko na nga lang. Naisip ko nga tuloy na wala yatang patis sa China. Charis. Dito ko nga muna inilagay siya sa taas pero tinanggal ko nga din dahil hindi pala pwede dahil baka nga bumagsak. Tapos itong gomang bilog mga mamshis ay wag na wag niyong itatapon dahil importante yan. Ilalagay nyo yan dyan sa takip para nga kapag ibinubuhos nyo ay hindi nga tumatagas yung mga liquid. At sa wakas nga ay natapos na nga itong aking pagre-refill dito sa aking mga condiments bottle. Nagutom nga ako pagkatapos at sabi ko nga ay bibilhin ko na nga lang itong saging ni nanay na tinda niya. Kahit nga ganon ay nagbabayad pa nga din ako sa kanya ng mga kinukuha ko dahil nga syempre negosyo nga yan. O siya, hanggang dito na lamang ang ating mini vlog for today. Salamat sa panonood. Bye-bye!